Kahit sino ka pa, basta sangkot ka, mananagot ka. Yan ang mariing pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior laban sa maanumalyang flood control project sa bansa. Ngayon, unti-unti nang nakikita ang resulta ng imbestigasyon mula sa pag-freeze ng bilyong pisong assets hanggang sa pagsasampa ng kaso laban sa mga dawit sa korupsyon.
Magandang araw, Malacañang Press Corps. Kahit sino pa kayo, basta, basta sangkot kayo, mananagot kayo. Yan ang nais ng Pangulo. Nakikita na ang unti-unting pamumunga ng pinasimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pagpapaimbestiga sa mga maanumalyang flood control project sa bansa. Sa utos ni Pangulong Marcos Junior na mabilis na pag-aksyon upang labanan ang pag-abuso sa pondo ng bayan, agad naman tumugon ang D O J, N B I, D P W H at mga ahensya ng gobyerno. Matapos aralin at i-evaluate ang mga ebidensya ay kumilos na ang mga ito upang masampahan ang mga kasong, ng mga kasong kriminal ang mga naituturing na sangkot. Maging ang mga ari-arian na maaaring naging bunga ng korupsyon ay iisa-isahing i-freeze sa pamamagitan ng A M L C. Ngunit may tagubilin ng Pangulo. Tiyakin na sapat ang ebidensya upang hindi makawala ang mga tunay na taksil sa interes ng taumbayan.
Kailangan maibalik po natin ang pera ng mga kababayan natin. Humingi tayo ng ah, asset freeze order na mababawi po na lahat po ng pwede nating bawiin sa mga nagnakaw ng pondo ng bayan, eh mababawi natin.
Nabigyan na rin po ba kayo ng ah, abiso ng Pangulo na wala pong sisinuhin because ma- yun po yung press statement niya, kamag-anak, kaibigan, ah, kaalyado, wala pong sasantuhin? Were you given that instruction already, uh, Mister Chair?
Opo, ayan po ay malinaw na malinaw sa aming usapan, sa mga usapan namin mula nung simula pa ho ng kanya pong ni-reveal yung, yung mahiya naman kayo speech ay sa SONA po. Lagi pong ganun ang usapan namin. Dapat lahat yan managot na. Panagutin natin lahat.
Ibalik ang pera ng taumbayan. Hindi sapat na masampahan lang ng kaso ang mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Hindi rin sapat na makulong ang mga ito dahil ang nais ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay maibalik ang pera ng taumbayan. Sa utos ng Pangulo, agad-agad na umaksyon ang mga ahensya ng gobyerno sa panawagan na ibalik ang pera ng taumbayan. Ito'y matapos makitaan ang dahilan upang ma- ma-freeze ang assets ng mga individual na dawit sa maanumalyang flood control projects.
Kabilang na dito ang eleven registered air assets ni Congressman Zaldiko na aabot sa five billion pesos ang halaga at mga sasakyan na aabot sa halos five hundred million pesos na di umano ay mula sa mga contractors at ibang individual kabilang na ang mga Dis-Kaya. Ayon din sa ulat ng D P W H, sa lahat ng personalidad na iniimbestigahan ay si Congressman Zaldiko lang ang nakakitaan ng air assets. Mayroon namang nakita ang L T O sa mga sasakyan na, na nakapangalan sa mga nasabing individual na dawit sa flood control issue. Nagkakahalaga ang mga ito ng four hundred seventy-four million pesos o halos limandaang milyon. Kabilang na dito ang mga sasakyan na pag-aari ng mga Dis-Kaya. Ayon kay Secretary Vince Dizon, ang pag-freeze ng mga assets ng mga involved sa flood control projects ay kabilang sa serbisyong hangarin ni Pangulong Marcos Junior na makuha ang mga ito upang maibalik ang pera sa taumbayan. Nakatakda rin ipasa ng D P W H ang nasabing ulat sa L T O at Civil Aviation Authority of the Philippines sa Department of Justice, Independent Commission for Infrastructure at Anti-Money Laundering Council upang masama sa isinasagawang imbestigasyon.
Total of four hundred seventy-four million pesos or close to five hundred million pesos in vehicles registered under these names. Nag-report na rin po ang C A A P sa mga air assets ni Congressman Zaldiko. four point seven billion pesos. We will submit these today to the A M L C. Bakit natin ginagawa ito? Dahil po ang direktiba ng Pangulo, ibalik natin ang pera ng ating mga kababayan. Kaya nga po, meron ng mga, I think, close to seven hundred accounts and insurance policies that have already been frozen.
At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong mula kay Leth Narciso, D Z R H.
Good morning, Usec. Uh, mukhang uh, nasubaybayan naman po ni Presidente yung Senate hearing. Ano, kasi kahapon po inamin ng assistant uh, engineer ng uh, First District ng Bulacan na substandard yung lahat ng proyekto doon sa kanilang distrito. Ano pong reaksyon ng Pangulo dito?
Unang-una po, nakakalungkot na malaman yan. Hindi lamang po ang Pangulo ang malulungkot, lahat po tayong taumbayan ay uh, malulungkot po sa nakita at nasabing ganyan na kumbaga itong mga proyektong to ay para sa kalahatan, para sa ikagiginhawa ng mga kababayan natin. Pero ang mga gumiginhawa ay yung mga tao lamang na siyang nagpapayaman.
Related lang po, ah, nabanggit rin, ibinulgar ni uh, Secretary uh, Angara na mayroong higit isang libong uh, classrooms na na-turnovers ng D P W H sa DepEd ang hindi nagagamit kasi hindi tapos. Ano pong gagawin dito? May direktiba na ba ang Presidente?
Kung ano po ang dapat mapakinabangan at kailangan maayos, dapat pong ayusin sa pinakamabilis na panahon para po mapakinabangan to dahil sayang po mga pera na nagamit dito. Kung kinakailangan kumpuniin, dapat makumpuni ng agaran.
Sunod na tanong mula kay Ivan Mayrina, G M A News.
Usec Claire, this is the fourth day since the president last had a public engagement. May we know how is the president and when will he resume his public engagements?
Busy po ang Pangulo sa mga private meeting sa palasyo at uh, sa susunod po hanggang Sabado ay uh, marami po siyang uh, gagawin pong uh, paglabas at uh, magkakaroon po siya ng mga events. So tingnan po natin ang kanyang mga activities sa mga susunod pang mga araw.
Was there any form of threat against the president, which is why he had to stay away from public engagements in the last three, four days?
Ay, wala po. Wala pong nararamdaman sa kasalukuyan na threat. Uh, of course, maliban lang, sabi nga natin, sa mga nakaraang threat ng Vice Presidente sa kanyang buhay. Uh, sa ngayon po ay wala pong direct threat na nakikita at nararamdaman ng Pangulo at ang gobyerno. At uh, nagkataon lamang po siguro na wala pong activities, pero tingnan po natin. At uh, bibigyan po namin ng uh, ang, ang media advisory kapag ka po uh, maaari na po kayong uh, sumama sa kanyang mga activities.
Thank you.
Um, sunod na tanong mula kay Maricar Sargan, Brigada.
Good morning, Usec. Uh, regarding din po sa nangyaring ah, ah, hearing kahapon sa Senado, isa sa mga binanggit po ng contractor na si Curlee Dis-Kaya uh, regarding sa kickback scheme, nabanggit niya po kasi na ah, nagkaroon ng parang comparison regarding doon sa mga iniaabot daw po ng mga contractor sa mga proponent na kandidato.
Mm.
Sa panahon daw ni President Duterte, nasa ah, sa panahon ni Pino ni President PNoy, umaabot lang daw po sa ten percent yung ah, binibigay. Sa panahon ni President Duterte, nasa twelve to fifteen, but uh, sa panahon daw po ni President ah, Marcos ngayon, nasa twenty-five to thirty yung total na porsyento ng proyekto na hinihingi ng mga congressman. Any reaction po from the palace?
Galit po ang Pangulo sa ganyan. Kaya nga po pinasimulan niya ang pag-iimbestiga na ito. At sa ngayon po nakikita natin kung gaano ba nagiging uh, mapang-abuso ang uh, karaniwang uh, mamamayan at kasabwat ang ilang mga public officials. So hindi po dapat ipagmalaki na napakalaki na nakikickback o nagiging komisyon ng mga public uh, officials na ito. Kaya po galit ang Pangulo.
May naki- follow up lang po. May nakikita po bang rason yung palasyo bakit ah, from from ten sa panahon po ni dating Pangulong PNoy umakyat ng twenty-five to thirty?
Wala po nakikita kung ano man dahilan. Siguro sobra lang pong ganid ang mga public officials na ito at walang kabusugan.
Thank you po.
Sunod, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good morning. Um, kahapon po sa budget deliberation sa plenaryo, pinuna po ni Davao City Representative Isidro Ungab ang umano'y kapabayaan at hindi na ipagtanggol ang pagtanggal ng pondo para doon sa mga foreign assisted projects na nangangailangan ng counterpart funding mula sa gobyerno para matustusan po yung mga proyekto. Ah, sinabi po ni Ungab na bukod sa kahihiyan sa mga dayuhang nagpapautang, nagdudulot din po ito ng pagkabalam sa mga proyekto. Reaction po ng Malacanang dito.
Muli, ito po ang ayaw ng Pangulo. Ang budget na inilalaan ay para sa bayan at sa taumbayan. Kaya nga po, nagpasimula ang Pangulo sa pag-iimbestiga ng ganitong mga klaseng korupsyon. Uh, mas maganda rin po sana kung noon pa, uh, nung panahon na hindi pa po ang Pangulo ang nakaupo, napuna na rin po sana nila ang mga ghost projects na yun dahil nakakahiya po talaga.
So, ma'am, ah, titiyakin po ngayon ni Presidente na itong mga obligations natin sa mga sa foreign assisted ah, projects ay mayroong budget po talaga.
Yan po talaga ang adhikain ng Pangulo.
Salamat, ma'am.
Sunod, Clay Pardilla, P T V.
Good morning po, Usec. Usec, napagtalunan po sa Senate, what is Malacanang's stand on requiring the Discayas to return their allegedly ill-gotten wealth before being admitted po to the Witness Protection Program? Thank you.
Totoo naman na hindi uh, categorically uh, nakasaad na dapat na may iba pang mga uh, requirements bago masubject or uh, ma mabigyan ng benepisyo ang isang witness sa under the Witness Protection Program. Pero isinasaad din po sa R A nine, uh, rather R A six nine eight one, R A six nine eight one, Section five, uh, paragraph E, and I quote, "To cooperate with respect to all reasonable requests of officers and employees of the government who are providing protection under this act." So in other words, malaya po na makapagbibigay ng mga reasonableng uh, requirements or mga kondisyon ang D O J bago po maisama ang isang witness under the Witness Protection Program. Unang-una po, Kapag sinabi po natin na sasalang dito, sila po ay kinakailangan magsalita, magsabi ng katotohanan. Buong katotohanan. Tell all, kumbaga. Kapag sinabi nilang tell all, ibig sabihin pati yung liabilities nila ay dapat na maisiwalat. At kapag may pag-amin na sa kanilang naisiwalat na kanilang di umanong pagnanakaw sa kaban ng bayan, hindi po ba nararapat din na isoli nila ito upang makita ang kanilang good faith? Instead na hintayin pa na ang gobyerno ang magsampa ng kaso sa kanila. Ang mga witness na nagnanais ng proteksyon mula sa gobyerno ay humihingi ng tulong sa gobyerno. Hindi po ba dapat din na sila'y magbalik sa gobyerno habang sila ay pinoproteksyonan? Gagastusan sila ng gobyerno, so kailangan din po na sila ay tumulong sa gobyerno. Bakit pa natin hihintayin na ang gobyerno ay uh, magsampa ng kaso para mabawi ang mga nanakaw nila kung sila naman mismo ang umaamin na sila ay minanakaw sa gobyerno?